Sino nga ano, magandang araw mga kabubog, ano, ma-vlog na naman tayo. Ngayon nga ay araw ng Miyerkules 2023 ano, at November 4, 15 ngayon, no. So ngayon nga mga kabubog, kahit na ulan ay bumiyahe nga kami ano, at para sa atin nga ay walang ulan-ulan ano, hindi tayo naniniwala sa mga ulan-ulan na ano. Hindi tayo nagpapahadlang sa makatuwid ano. Bumiyahe nga tayo ano. Kanina nga nakaisang biyahe na tayo ng yero. Pag-deliver na tayo ng yero at hindi nga tayo nahadlangan ano. Tinatanong ko yung pahinante ko kung kaya niyang mabasa, kaya niya magpaulan, dahil ako, sabi ko, kahit mag-isa lang ako ay bibiyahe ako ano. Gawa ng sa tagal na natin sa hanap buhay na to, eh, nasanay na tayo sa ganyang sitwasyon ano. Handa na tayo sa ganyang sitwasyon. Tulad niyan mga kabubog ano, nung isang araw pa umuulan eh. So kahapon talaga, halos sunod-sunod na, halos maghapon na rin paulan-ulan ano. Pero nung isang araw pa talaga nagsisimula yan, dahil ang balita nga ay ngayon papasok yung bagyo ano, sa ating bansa. Kaya nga sa mga ganyang sitwasyon mga kabubog ay hindi na bagong bagay yan sa atin ano. Gawa ng ang katwiran ko, kapag ka hindi ka nagtrabaho ngayon, no, hindi ka bumiyahe dahil naulan, so wala kang kita ngayon. Paano kung sa araw ng kinabukasan eh naulan uli? So hindi ka uli bumiyahe, hindi ka ngayon bumiyahe, kinabukasan naulan uli, hindi ka uli bumiyahe, o kaya hindi ka pumasok sa trabaho mo dahil naulan. At bukas inaulan uli, hindi ka pumasok. So dalawang araw na yon mga kabubog. Kaya ako, hanggat kaya kong bumiyahe, bibiyahe ako. May kasama o wala, bibiyahe ako. Hindi ako nahahadlangan yung mga ulan-ulan na yan. Para sa akin, eh, isang kalokohan lang yan mga kabubog. Ano? Kalokohan lang yan, ulang yan. At iyan ay isang hadlang ano, sa ating paghahanap buhay, sa ating pagtatrabaho. Kaya hanggat kaya ko, hanggat may madadaanan ako, bibiyahe ako ano, mga kabubog. Hanggat may biyahe, hanggat may pagdideliveran, magdi-deliver ako o kaya mamimili ako. Ano. Hindi ako nahahadlangan ng mga ulan na ulan na yan. Ano. Yan ay hadlang lang yan sa ating pagyaman. Ano. Hindi ako nahahadlangan sa mga ganyan. Hindi ako nagpapaniwala sa mga ganyan, naulan. Ano. Kasi sa tagal ko na sa hanap buhay na to, marami na akong karanasan mga kabubog. Ano. Nandyan yung isang linggong ulan ng ulan. Nandyan yung may nakaranas ako isang buwan ulan ng ulan. Eh paano kung isang buwan ulan ng ulan, tapos kaunting ulan lang natakot ka. O di ba?
Minsan umuulan sa umaga, akala mo maghapon uulan, eh sa umaga lang pala umulan, ano? O, hindi ka bumiyahe dahil naulan. Yung pala sa hapon lang naulan, ay sa umaga lang uulan, sa hapon hindi. O kaya naman sa hapon lang uulan. O. Kaya hindi ako nagpapaniwala sa ganyan. Yan ang kahinaan ng ganitong negosyo mga kabubog. Kahinaan pag tag-ulan. Ako mga kabubog, ang diskarte ko pagka ganyan, iniipon ko yung mga trabaho ko na pwede kong gawin habang naulan, habang mainit. Tulad niyan, habang may mga kalakal kasi mga kabubog na bawal i-deliver kapag ka naulan. Tulad ng bakal, malaki ang less niyan sa deliveran, ng plastic, ng karton. Malalaki, malalaki ang less niyang ganyan sa mga deliveran. Kaya ang ginagawa ko, yung mga pwedeng i-deliver ng naulan, yun ang ipinagpapahuli ko. Tulad ng mga bote, ayan, bukas. Kung sakaling umulan, ang pangarga namin bote. Okay lang yan mabasa. No? So kahapon, nag-uulan kahapon, ang kinarga namin ay mga bubog. Bubog. Dalawang deliver kami ng bubog kahapon. So okay lang yan mabasa, bubog eh. So hindi naubos kahapon. Pagka-deliver ko, dalawang deliver ako, no, pinakarga ko yung yero. So kaninang umaga, ang lakas ng ulan, nakakarga na yung yero. So nai-deliver pa namin. So ngayon, nagbaklod ako ng bubog, nagpuno uli ako dito sa bodega. Okay lang yan mabasa. Ano? So ayan, tapos na namin ikarga. Ngayon, i-deliver na namin yan. Okay lang yan i-deliver ng naulan. Okay lang yan mabasa yung bubog. Ano? Kaya yan ang mga kuwan, yan ang mga inihahanda ko sa panahon tag-ulan. Yung mga pan-deliver na pwedeng mabasa. So yan, tatandaan nyo para magkaroon kayo ng ideya doon sa mga gustong pasukin ang ganitong negosyo. Ano? So doon naman sa mga subscriber natin na nanonood sa atin, natutuwang manood, salamat sa inyo. Ano? At ganun ang diskarte ko, no? Pagka naulan, no? Inihahanda, iniipon yung mga pwedeng i-deliver pag naulan, ipinagpapahuli, no? Laging ipinagpapahuli yun. Pagka maaraw, laging uunahin yung pwedeng i-deliver ng maaraw, ano? Ganon. So ngayon, makakadalawang deliver ulit tayo. Bukas, kung sakali, buti. Buti naman, deliver natin. No, dapat magpapahako tayo ng plastic ngayon. Kaya lang ay maulan nga. Yung ating PET hahakutin din dapat. So hindi rin hinakot dahil maulan. So sabi nila bukas, hindi natin alam, ano. So yun lang, ano. Kahapon, noong isang araw, bakal ang binanat natin. So kaya ang target natin, makadalawang deliver tayo araw-araw. So may nagtatanong sa atin kung magkano pasahod natin sa tao. So pag-usapan natin yan sa mga susunod na, ano, ano bang pasahod sa tao. So kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Kung hindi ka pa naka-like, mag-like ka na. So ito ang junkshop owner dito sa Laguna, inyong kabubog, LL.